Gusto mo talaga makasama din ang magulang mo.
Opo, parehas po sila mag-asawa. Gusto ko makasama.
Matapos nga ang halos isang buwan na pangungulila ni Tatay Doro kay Nanay Isin, ngayon ay muli na silang nagkita.
Noong una talaga medyo nagsama yung loob ko sa iyo. Kasi ako ayaw kong maging plastic ay.
Dahil matapos nga ang 18 taon na hindi pagkikita ni Nanay Rowena at ni Nanay Isin, ay hindi inaasahan na naiwan si Tatay Doro na mag-isa dito sa tahanan.
Eh, natuwa ako at nag-uwi na.
<laughs>
I love you very much, but nobody can touch.
Ito na yung final decision ng pamilya nila. Magandang hapon po sa lahat. Ayan, paggabi na at magsi 6 PM na halos. Galing kami kina Jojo at Herlin. At nandito kami ni Rans ngayon kay Tatay Doro para kamustahin kasi ang pagkakaalam ko sa napanood ko, parang Webes. Webes ano? Webes. So Webes ngayon kasi ihahatid si Nanay Isin dito. So susubukan natin, baka nandito na. No, tatry lang naman natin. Tapos kamustahin na din natin si Tatay Doro, ano? At baka nandito naman kasi sa labasan tinignan namin wala naman. Maliwaliwanag pa naman, kaya pa naman. Makikita niyo pa si Tatay Doro. Kaya tara, samahan niyo kami, pasok na tayo dito. Tara. Kasi base dun sa napanood ko, Thursday yung sabing ihahatid. Parang hindi ako nagkakamali. Hindi ko lang sure kung tama ba yung sinasabi ko na Thursday siya ihahatid. Pero yun yung pagkakaalam ko lang. Malay naman natin, nandito na si Nanay Isin, di ba? At napakarami kong comment na nabasa. Parang nandito na nga yata. Tama nga po, nandito na si Nanay Rowena at si Nanay Isin. Pero pinapunta ko muna dun si Rans kasi kailangan magpaalam muna tayo kung pwede ba tayong mag-vlog ngayon sa kanila kasi baka mamaya eh, hindi na pala pwede. So kailangan magpaalam muna tayo ng maayos. Wait lang natin si Rans, nandun si Rans nagpunta dun.
Tayo kinabukasan kay Tatay Doro.
Okay. Sige. Okay, pinayagan daw si Rans. Siyempre, kailangan nagpapaalam, di ba? Hindi naman pwedeng basta tutok lang tutok tayo ng camera. Kailangan natin magpaalam na maayos. Nakakatuwa naman kasi andi dito na si Nanay Rowena at si Nanay Isin. So tama nga yung napanood ko. Huwebes nga talaga pala yung araw na pagpunta dito ni Nanay Rowena at Nanay Isin. Nadating pa lang daw sila. Sino ibang tao? Parang dami.
Yung isang anak.
Ah, anak nino. Ah.
Dito na nga sila. O, Nanay Ising, kamusta kayo? Long time no see.
Eh, ganito, kadadating pa lang.
Ha?
<laughs> Ganito, kadadating ko pa lang.
Kamusta po kayo? Nanay, ha?
Babalik din sila bukas.
O kayo?
Hindi.
Akala ko doon nyo gusto.
Hindi kami babalik.
Sorry ka, anak.
Paano ano nyo? Akala ko napagpasya nyo na doon.
Hindi kami babalik. Ano, maako na ako.
Ha?
Saba,
Parang nagitim ka lalo. <laughs>
<laughs> Bilad-bilad.
Oh, ba't sobrang init ba doon?
Oo, ang banas.
Ah, sobrang banas.
Mainit. Ay, hindi yan pa yung pagkukupra.
Parang iba yung ngiti ni Tatay Doro ngayon ah.
<laughs>
<laughs> Ha? Parang malakas ka na pati ngayon ah.
Ay, hindi, ganun din.
Ay, ganun ba? <laughs> Kala ko mas naglakas na ngayon. O, Nanay Rowena, kamusta po?
Okay lang po.
Parang sunog din si Nanay Rowena ah. Mister niya po? Ah, mister. Parang sunog kayo ngayon ah.
Gawa po sa biyahe kami po ay nagbangka ay.
Ay, papunta dito, bangka? Ah, sinong nagda-drive si Kuya?
Si pan driver.
Wow. Alam mo ba nga ba nagbabiyahe kami, tinatawanan nila ako kasi burjos ako ng burjos.
Marcos.
Ang sabi ko si Tatay Doro may kasalanan ng lahat.
<laughs>
<laughs> Kamusta naman po ang pag-stay niyo doon, Nanay?
Eh, ganun din.
Okay naman, masaya naman po kayo. Nakasama niyo si Nanay. Pati ang iyong mga apo nakita mo.
Nakita ko naman.
Masaya nga po yan doon at nakita niya yung mga apo niya, yung mga binata na.
Binata na? Binata na ba lahat ang anak ni Nanay Rowena?
Ay, ang maliit ay tatlo. Ano nini, tatlo.
Tatlo. Ay, Nanay, buksan mo.
Ang binata.
May pagkain sa bata. Bigyan mo ang anak mo. Pagod sa biyahe. Ito ang bunso mo.
Opo. Ito po yung nabitaw ko nung ako po pumarito.
Iya.
Bitaw, paanong bitaw?
Yung na, nahiwalay po siya sa dede.
Hiniwalay.
Ah.
Nadede pa po yun sa akin.
Eh di paano siya nung nagpunta ka dito?
Ay, iyak nang iyak daw po sabi ng aking asawa. Napapalo na nga daw po niya.
Ay di hindi na di ng ano ng gata ng tinitimpla, hindi.
Hindi po, sa baso lang po siya nainom.
Ah, okay ka. Nainom naman pala basta't nasa baso. Oh, may ano dito. Oh, nasaan ang mga cupcakes dito? Bigyan mo ng cupcakes nito. Bata. Nakain siya nito?
Siguro po.
Try mo daw, nakain ka nito? Lalaki ba ito? Oh. Kain.
Layo din natakbo. Alas 6 kami umalis din ay.
Ang layo ng biyahe niyo, ano? Kain ikaw, kain, kain.
Maliit lang po ang bangka ay.
Maliit po yung bangka namin.
Buti kaya, ano? Kaya pala ng bangka pala talaga dito.
Kaya po.
So, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Nagkuha naman oras ang balik yata.
Grabe.
Nasa dalawang oras yata.
12 oras ang biniyahe nila. Sobrang layo.
Diyan nagdoon sa Capalonga.
Alas 3 kami dumating.
Di lang ninyo kami naabutan.
Ah, dito alas 3. Ah, okay. Kala ko ngayon lang alas 6.
Alas 3 po kami po eh, nataglan po dyan sa Kapalunggat, nag-abang po kami ng sasakyan.
Ah, ibig sabihin, dinaong niyo yung bangka niyo sa may Baywalk. Tapos, saka kayo nagpunta dito.
Nandoon po. Opo, nakatricycle po kami.
Grabe.
Nandito malapit lang, oh, sa Hindi namin alam ang punduan
Okay. Natuwa naman ako.
Hindi po namin, kami nga po yung muntik na maligaw, sabi ng aking, sabi ni Mamay, anak, parang wala na akong nakikita
dyan. Naligaw pa nga kami, bila. Papunta na kayo Piris. Kain na Birkilya.
<laughs>
ano, pulo.
Patatang
Ay, pagkuhan ay gumanon ako doon. Gumanon ako.
First time mo baga, nanay, na magpunta dito na nakabangka?
Lumingos ako doon.
First time mo?
Ay, walang hindi naman. Wala naman sasakyan.
Ah, ibig sabihin ko nga, first time mo na bangka ang gamit papunta dito.
Oo. Oo.
Kami yung sakay.
Mm.
Kung meron sakay ko sa bang.
Okay. Ang mahalaga, masaya ka naman at nakita mo yung mga apo mo doon.
Oo, makarni pa nga sana sila ng baboy. Ay, magantay daw ako.
Oh.
Sabi ko, hindi na. Mauwi na rin ako.
Anong plano nyo? Anong desisyon nyo ngayon? Na doon ba ang gusto nyo o dito kayo maninirahan? Saan ang gusto nyo? Pag doon, okay lang din naman. Susuportahan na lang namin kayo.
Doon.
Kung doon ang gusto ninyo, pwede pa naman din kayo magpaabot ng tulong sa inyo. Pwede naman kami magbigay-bigay pa rin sa inyo. Pero kung dito ang gusto ninyo, okay lang din naman. Wala namang problema. Sa pag-uusap ninyo.
Anak naman. Obi.
Ano ba sa pag-uusap ninyo? Ano ba ang gusto ninyo?
Ikaw ay sila lang magsabi na
Ay, nasa sa iyo.
siyempre, nakikita mo ang
Ikaw ang padre di pamilya. Ikaw ang bahala. Wah, alangan
Mm.
ayaw ko dito.
naman ako ang magsunod. Ako ang sumunod na sumunod sa iyo.
Ikaw ko sa Amerika. <laughs>
Ikaw ang sumunod na sumunod sa akin. Ikaw ang padre di pamilya. Ikaw ang pakunin ko.
Mm.
Paano masabing pa, bandang pamilya ko ikaw nauna doon?
Ay, papanin ko. Ay, gusto agad ako makita ng mga apo niyan, mga anak niyan. Kaya ako napunta.
Huwag na kayo mag-away, tatay. At least sa mahalaga nandito na si nanay.
Kaya, kung gusto mo dito tayo.
<laughs> Ang importante nandito na. Mm.
At gagawan tayo ng bahay nila kung gusto mo.
Sabi ko nga nangyari, nangyari naman na yun. Mm. Kung doon nyo gusto, pwede pa din naman kami magpaabot-abot sa inyo ng tulong. Wala namang problema yun.
Bebe.
Doon na lang, oh, pinipilit kami na doon kami
Hindi.
Mm. Eh, si Nanay Rowena, tatanungin ko, Nanay, halika Nay.
pinapatira.
Ikaw po ba, gusto mo talaga makasama din ang magulang mo?
Opo, parehas po sila mag-asawang. Gusto ko makasama.
Mm.
Gusto ng aking anak na nasa Maynila. Mama, kung gusto po ng lola, ay diyan na po sa atin at kayo po naman ay susuportahan ko pag ako pong nagsuldo.
Mm. Bait pala ng anak ni Nanay Rowena din.
Papadalhan ko na lang po kayo diyan.
Ay, hindi naman ako papayag ng ganun. Gawa ng buntis yun. Mga anak ko lang, walang
Mm.
Ay parehas naman sila may trabaho.
gagastusin.
Yung asawa niya may trabaho din.
O siya meron din.
Siya may trabaho din.
Kaya naman nila. Kumbaga. Pero si...
Kami naman pati, kami kaya naman pati namin magsuporta sa inyo. Kung ano ang kinakain namin, kakainin din po.
Mm, kakainin nyo rin. Okay. So, yun nga yung sinasabi ko kay tatay. Halika tatay. Ay, ito na yung sinasabi ko sa'yo kahapon. Bigyan natin ng pagkakataon si Nanay Rowena na makabawi sa inyo. Kasi gusto niya na Makasama kayo at maalagaan kayo.
Alagaan sila.
Di ba kaya nga sabi ko sa'yo kahapon, huwag muna natin kontrahin. Bigyan muna natin ng pagkakataon. Di ba? Marami namang opsyon. Kung medyo nahihirapan si Nanay Rowena, mag-message kayo sa amin. Ano? At nandito lang naman kami. Ha? Wala namang problema kahit hindi kami nag-vlog sa inyo. Hindi naman basehan dito yung binibideo lang ba ang pwedeng tulungan. Kahit walang video, nagbibigay din naman kami. Hindi lang kayo ang nabibigyan namin ng tulong. Kahit hindi kami nagbablog sa kalsada, pag may nakita kami, binibigyan namin ng tulong. Kaya kayo pa ba na naging bahagi na din kayo ng buhay namin, kung may ano kayo doon. Pero yun ay desisyon nyo sa pag-uusap ninyo.
Saan ka na, mahal ko?
Hindi kami magdidesisyon. Dapat gusto ni tatay, gusto mo din.
Sunod na din po ang lola.
Gusto ni Nanay Rowena. Hindi pwedeng isa lang may gusto. Dapat pare-paras kayo, bukal sa loob ninyo.
Siya dapat na magkulat.
May mama si mama. Kay Papa siya.
May anak siya, may apo siya doon.
O, pero ikaw, okay lang ba sa'yo?
Oo.
Okay. So, napag-isipan na din naman siguro ni Tatay Doro.
Pipiat pa ako ay gusto ko makapiat.
Sa mga viewers natin, bigyan na po natin sila ng pagkakataon din na makasama ni Nanay Rowena at ng mga apo at maranasan din nila na may apo. Kasi wala po sila ditong apo. So, maranasan nila na may mga apo silang nakakasalamuha. May...
Namimiss na nga yan ng aking anak na dalawang binata. Mama, wag.
Ay, siya? Nakasama din ba siya?
Hindi po siya nakasama. Sabi niya, nakita po niya sa video at may cellphone po sila.
Pero nakita.
Sabi niya, Mama, bakit hindi mo sinama lolo? Ay, mahina pala, ano na pala yun, may tungkod na. Sabi ko, ayaw naman ang lolo mo at ayaw iwanan niyang aso.
Aso.
Sabi
Ay, aso nga ang iniisip.
nga nung aking anak na binata, kung ako niya mama na doon, isa-isahin ko nga niyang baltukan at tapon ko doon sa gubat.
<laughs>
May gubat pala niya yung kandalulong bahay.
Okay. So, ikaw, Tatay Doro, bukal sa loob mo. Kasi kailangan settled tayo.
Oo.
Okay, sa loob mo. Walang ano yan ha, sa pilitan.
Oo.
Talagang bukal sa'yo. Okay. Kung doon ang gusto po ninyo, ay ano ba ang plano ninyo, nanay? Isasabay nyo ba sila?
Hindi pa.
Ay, sabi-sabi ay ma-payout daw muna sila.
O magpe-payout muna sila? O, magpe-payout muna kayo. Antayin yung payout nyo.
Hindi kami makalis maski pa mag-play out dahil marami yan.
Paano marami?
Mga gamit.
Ay, tatay, hindi naman kailangan bitbitin mo pa lahat ng hindi naman na kapakipakinabang. Yun lang kapakipakinabang. May tag-iisa lang kayong bag na may mga damit.
Ayan, marami yan.
Okay na yun.
Maraming damit yan. Hanggang sa kalahat, maraming damit yan. Oh. May mga kaldero, may kawali.
Maya ako, Tiyo. At ako, may bangka pang kukuhain doon sa Humalig.
Ang dami.
Eh, isang karga yan doon.
Oh, ayun na pala. Okay na. So, pupunta kayo dito.
May, ano yun, may makina na yun.
May doon.
Paano?
Kukuhain namin 25.
Kasi ang gusto din ni tatay sa dagat na sakay ay dadaan ay. Okay, okay.
Ay, kung gusto mo naman Tiyo yung sa dagat, may bangka kami dyan. Pwede naman ikaw sumama na.
Pag dito ay saan man ilagay sa kung maraming pasahero.
Ano? Ako, Tiyo, may bayaw dito, may bangka, oh.
May kapatid pa ko dyan nasa ulipanan.
May kapatid pa itong asawa ko diyan sa Panganiban na pwede ko yung kuhain.
Mm.
Walang problema pala tatay sa sasakyan.
Kung gusto mo.
Ha? Huwag mo nang isipin yung mga gamit, lahat may kakarga.
Kung gusto mo, yan pati ang aso mo, isilid natin sa sakot, hilahin
<laughs> Yung asa.
Ay, oo,
natin.
<laughs>
sama natin.
Isasagnay natin.
Oo.
Silid sa sako.
Maganda roon at gubat din naman ang inyo.
May kapatid pa po ko dyan natin sa ulipanan.
Okay, so yun mga kababayan, ito ay pagpapasya ng pamilya, hindi tayo, wala tayong karapatan dito. Ang magpapasya dito sila-sila. Tayo, tamang suporta lang tayo kung ano yung desisyon nila. So ang desisyon nila, bukal sa loob nila na doon sila tatay at nanay, gusto rin naman ni Nanay Rowena na yung natitirang buhay nila nanay at tatay ay makasama nila, makapiling nila. So sige na po, ano na natin yan, kumbaga suportahan na lang natin sila dyan. Paano po ang plano ninyo kapag tapos ang payout nila, kapag pupunta doon, magbabas ba sila o magbabangka po?
Kung gusto po nila ay magtawag na lang po dun sa aking anak na babae.
Tapos babangka na lang?
Saka na lang po namin susunduin sila kung kailan ang gusto nila magpasundo.
Okay, sige. Oh, yun ang gusto, magsabi tayo sa kanila kung kailan nyo gustong pwede na kayo sunduin.
Pare naman po yun.
Ha, nanay?
Kailan nila.
Yung nakakailan,
Natawag na lang ako.
Kasi si tatay parang nakita ko gustong gusto din talaga eh.
oh,
Napakabait ni tatay kasi isipin nyo, dalawa tong madadagdag sa pamilya nila. Pero okay lang sa kanya, nakangiti pa nga.
dati kong kilala nila.
Kamag-anak yan, pamangkin niya.
Magkamag-anak po sila.
Magkamag-anakan pa. Ayos pala, kaya pala, tatay, wala ka palang poproblemahin.
Ayaw na mga aking bayo, walang problema sa akin. At sabi na ate, kung gusto mo niya nini, kuhain mo niya yung tiyo mo doon.
Ay, anak ko na tinapon ang tinapay nun. Ay, Diyos ko.
Ano ta naman eh kayo nang
May liit po yung bangka namin ay sinakyan.
Okay, so yun mga kabayan, final decision nila.
Aba anak, nakakadalawa ka na anak ko.
Doon na sila tatay at nanay, ito na yung final decision ng pamilya nila. Wala na tayo ditong, wala tayong karapatan dito magkontra kahit tayong ano lang.
Ah,
Eh, sila talaga, sila magdedesisyon talaga nito. Basta sabi ko nga, basta bukal sa loob, hindi yung parang napilitan ka lang dahil gusto ni nanay, dahil gusto ni Nanay Rowena, dapat talagang payag na payag ka talaga. Tsaka ano ba doon, nanay, sa nakita mo, may mapagtatanim-taniman ka?
Ay, sa bundok, mataas. Mataas.
Pero doon sa ano, ano pwede
Hindi naman sila hindi nila sarili yun. May bahay yun.
ano pwedeng maging ano mo doon para ano, hindi ka manghina, ano pwedeng libangan mo?
Wala.
Ano?
nasa bahay lang iyan.
Ah, ganun.
Hindi ko po
Gawaing bahay na lang pala.
Magkakaingin.
yan pinapasakad sa bundok at edad na ay ayaw kong pasakadin.
May edad na.
Sabi ko dito ka na lang sa bahay.
Malayo po ang amin.
Malayo po kaya sa amin.
Okay.
Ay pag ang gusto naman ng tiyo na siya magtatanim, maarkila ako ng kabayo para niya sakyan.
Ganun na lang. Oh. Tatay, kapag gusto mo doon, kaya mo pa bagang magtanim-tanim? Kaya mo pa.
Kasi nung
Para maganda din kasi minaani-ani baga kayo. Ano ba, kamoteng kahoy.
Ay, doon po naman ay ari magtanim.
Ay doon po sa amin, madami pong kamuting kahoy. Yung aking pong biyanan ay halos ang tanim na kamuting kahoy ay nasa 2 hektarya.
mabili pa tayong alsada.
Ang laki pala, ano?
Kamuting bagay niya, nasa kalahating hektarya na yan tanim. Dinadagdagan pa ng aking biyanan. Sabi nga nung biyanan ko, Mari, kung gusto mo niya magkaingin dito at gusto mo niya bumalik sa mga anak ko, ay bibigyan kita ng pantanim.
Ang plano naman itong aking asawa, siya daw ay magkakaingin at ano sila ang magtatanim.
Mm.
So suportahan na lang namin sa pag tutulungan namin pagtatanim, paghahakot ng pantanim at hindi naman na nila kaya ang paghahakot ay.
May din man ako doon konting lupa, hindi halos dito naman kaya kayang hawanan. Bali mga, sa akin talaga, mga 20 hektarya naman yata yun.
Oh, malaki pala. May lupa pala si tatay.
May lupa naman po ako doon, pero
Meron pala siyang nasa halos 20 hectare doon na pwedeng pagtanim-taniman.
pinahingi sa amin ng mga katutubo. Pinahingi po sa amin ng mga katubo eh.
Oh, meron pala silang ganun doon.
Ay,
Tapos sina tatay kung gusto daw magtanim-tanim,
ang tanda.
Ayun.
kukunan nila ng masiservice na halimbawa kalabaw, kabayo, anuman, kabayo para hindi manghina si Tatay Dor.
Kabayo.
Si Nanay Isi naman, pwede nang magtulong-tulong sa gawaing bahay na lang, ano.
Mm.
Okay. So sige, Nanay Rowena, sa totoo lang, pasensya ka na ha. Noong una talaga medyo nagsama yung loob ko sa iyo. Kasi ako ayaw kong maging plastic ay. Kasi nga, naawa lang ako kay tatay noon na yung kumbaga naiwan kasi siya. Kaya pasensya ka na ha.
Ayan po naman. Ayan po naman sana, sir, ay kasama namin.
Tama lang.
Ay nakita po niya yung aso niya at siya napapalibutan ng aso niya.
<laughs> Naawa.
Ay, sabi niya sa akin ay hindi na niya ako na isasama. At ang kahirak man, ngayang ido ko. Ay sabi ko, bakit tiyo pinahakot mo lang sa amin yung yero at plywood at hindi ka naman pala sasama.
Tapos hindi naman pala sasama.
Ayun ay sinakay pa ni Joel sa top down. Ay sayang anak.
Yaman na. Mm.
At hinabilin ko nga diyan kay Joel.
Ganun pala yung nangyari. Si Tatay Doro pala kasama na pala talaga dapat.
Kasama po sana.
Pinahakot na ang mga gamit na iiwan doon sa papakisuyuan. Nung makita daw yung mga aso na kapalibot sa kanya, naawa sa aso, nagpaiwan na lang. Okay, so ito nagiging malinaw na sa atin lahat ng nangyayari, no?
Pero kang hindi ka maawa sa aso. Maliit pa yun nung inalagaan namin hanggang sa maglaki.
Mm.
Tapos iwanan lang ay.
Okay, so yun lang naman.
Parang ta.
Nanay Rowena, pasensya na ulit, ano? Kung ganun man yung naging pakiramdam ko. Pasensya ka na, siyempre.
Pasensya ka na din po, sir.
Nasa kanila pati mag-asawa, ako sila.
At ako po.
Oo, oo. Ha? Pero natuwa ako kasi nawala na yung sama ng loob ko kasi natuwa ako kasi nandito na sila ngayon ay kumbaga talagang hinatid ni Nanay Rowena pa din na pinakita sa atin ni Nanay Rowena na kaya niyang kumbaga kaya niyang kumilos para sa kanyang mga magulang, 'di ba? Na hindi iaasa lang sa tumutulong, sa nagbibigay, na pati sila kikilos din. So yun, natuwa ako ng sobra. Okay. So Nanay, Renz, pasok mo muna to sa loob nila. Pasok mo.
Ako na lang.
Ha?
Huwag na po, sir.
<laughs> Si Nanay lagi tagabuhat ay.
At ito naman po yung aking asawa.
<laughs> Nabuhat ngayon sa sakong bigas. Malakas pa. O Tatay Doro, paano antayin lang natin yung payout nyo ha?
Oh.
O, hanggat nandito pa kayo, okay lang bang magbisita pa din ako dito sa iyo? Sa inyo ni Nanay.
Oo, mas kahit araw-araw kan dito, hindi ka sawa.
<laughs> Dito na ako magawa ng kubo, dito na ako mata. <laughs>
Oo.
Oh, at pagtaas ang payout nyo, 17 ang payout. Tapos makikisuyo na lang din ako. Sino kaya pwede kong pag-message yan dun sa inyo?
Kay Kuya Sander ba o ano?
Pwede din po doon.
Okay, Kuya Sander, maki-message tayo kapag ready na daw silang sunduin dito. Oh, at kasi inaalala ni tatay mga gamit. Eh, maraming bangka pala sila Nanay Rowena na pwedeng magamit.
Pagbangka, dala ang aso.
Dala aso. Hindi tay, eh.
O, pag boss, hindi yan magdadala.
<laughs> Mahal-mahal ni tatay ang kanyang mga aso. Grabe ang pagmamahal sa aso.
Pahinay mo na lang ang iba mong aso.
<laughs> Okay.
Ay.
Sige mga kabayan, siguro hanggang dito muna yung vlog natin at ayun.
Ay, naglinis ng bahay.
<laughs> Hanggang dito muna yung vlog natin at sobrang saya ko ngayon, sa totoo lang. At nakita ko okay, okay na din naman si Tatay Doro na wala yung lungkot niya at nandito na si Nanay Isin. Ano masabi mo at nandito na si Nanay?
Eh, natuwa ko at nag-uwi na.
Eh?
Yeah.
<laughs>
<laughs> Hindi, mahal na mahal kasi nila isa't isa eh. Kasi napapanood ko sa vlog ni Kuya Sander, yung sabi nanay, mahal na mahal daw niya si tatay. Yung sagot naman daw ni tatay, mahal na mahal din niya si nanay.
Nag-iimik pa ngayon si Mama Doro. Huwag kang aalis. Hintayin mo ako diyan. I love you.
<laughs> Oh.
Bibiruin ko sana ito. Sabi ko, I love you very much, but nobody can touch.
<laughs> Grabe.
<laughs>
<laughs> Iba pala pag nandito si Nanay Isin, napapa-English si tatay. <laughs> Grabe ka tatay.
May
Okay, sige, maraming salamat mga kabayan. At ayun, salamat sa lahat ng suporta sa kanila. Suportahan lang natin kung ano yung desisyon nila sa pamilya nila. Yun lang yung masabi ko. At wag na tayong kumontra sa anumang magiging desisyon nila. Basta sabi ko nga, basta lahat payag, lahat walang problema sa kanila, go na natin yon at support na lang kailangan nila. So yung mga kababayan, hinayaan na po muna namin sila na makapag-usap ng masinsinan. Kaya kinat ko na muna yung video. Hindi na muna ako nag-vlog doon. Kasi nga may pinag-usapan din kami ng off-cam para na sa ganun ay marinig ko din syempre yung side ni Nanay Rowena para may paliwanag niya din sa atin at yung sinabi naman niya yung mga bagay na kung bakit biglaan sila na umalis noon, kung bakit napilitan sila nung araw na umalis din kaagad at humingi din naman ng paumanhin at naunawaan tayo ni Kuya Sani yung asawa niya. Sabi niya ano yun, sabi niya parang okay lang yun, parang ganun, tama lang yun, tama lang yun na nag-alala tayo kay Tatay Doro. Kaya sabi ko sa kanya, paumanhin na nga lang kasi nga tao lang din naman tayo na naawa kay Tatay Doro, di ba? At yun, inamin din naman ni Nanay Rowena na yung pangyayari din nga ay biglaan lang din talaga. Okay, so nandito na kami sa labasan kasi kita nyo naman madilim na, naka-flashlight na nga lang kami. Padaanin muna natin. Nanay, Saan kayo punta?
Yan daw po kay Jewel. Gusto makilala ng asawa ko yung aking kamag-anak.
<laughs> Okay. Nandito pa pala sila Nanay Rowena. Oh, oh, nag-outro kami dito. Oh, sige. Ah, kasama niya si Nanay Isin, si Tatay Doro.
Na doon, magpapaiwan at siya daw ay masindi ng ilaw.
Ah, naandun. Okay. So sige. Ah, sila Nanay Rowena punta doon sa kamag-anak. Sino ba may kamag-anakan doon kayo?
Ako po.
Ah, si Nanay Rowena. Okay, Nanay, saglit nga lang. Ikaw na magsabi sa kanila kung bakit biglaan kayong napaalis. Sige nga, sabi mo nga ulit.
Ano ah, kami ay nagbigla ng alas at may ramdam itong aking anak.
Para maunawaan din nila.
Kaya ano kami ng pagtawag ng aking anak na babae. Sabi sa akin, "Mama, umuwi ka na po at si Totoy ay may ramdam. At pati din po yung nag-aalaga, may sakit din."
Mm.
Ay di kami po ay sabi ko kay Nini, wala kami Nini pamasahe. Sabi sa akin ay, "Mama, papadalhan kita diyan." Mismo pinadalhan niya, yung pinsan ko din nasa gasolinahan. Yan ang nagkuha ng aking pamasahe.
Mm. Okay.
Hinatid sa akin.
So yun, siya, si nanay na. Kasi ako nagpapaliwanag sa camera. Si nanay na lang ang mas maunawaan ninyo kung ano yung nangyari. O sige na po, punta na kayo. At gabi na.
Salamat po, sir.
O sige, ingat kayo. <laughs> Sige, Nay. Okay, so yun, maraming maraming salamat sa pagsuporta, Tatay Doro, sa pagsubaybay sa mga video natin sa kanya. At abangan nyo na lang yung susunod natin video kasi ngayon talaga sobrang ingay din ng mga aso ng manok, sabay-sabay na doon. Kaya kinat ko na lang muna, tsaka nag-usap na nga lang kami ng off-cam. So ayun na lang, abangan nyo na lang yung vlog natin kay Nanay Isin tsaka kay Tatay Doro. At ayun, ang naging desisyon nga nila sa ngayong araw ay final decision na yun, na doon na talaga sila. At sa nakita ko ay may mga offer naman sila na makakabuti din kay tatay at kay nanay. Kasi kung wala, eh, kung hindi ko narinig yung mga yan, sabihin ko sana mismo na dito na lang at papagawan ko na lang ng bahay. Kasi naisipan ko na nga din na dito ko na lang sila papagawan kung hindi na sila doon pupunta. Papagawan ko sila dito ng munting tahanan nila. Pero since yun yung desisyon nila at nakita ko yung mga offer na maganda din naman, na yun ay sa lalaki, kumbaga may lupain yung lalaki na pamana ng mga katutubo na pwedeng pagtaniman ni tatay. At saka gustong gusto pala makasama talaga si Tatay Doro ng kanyang mga apo at mga binata na. At gusto nila magbanding-banding, may mga nakaredy na nga silang gustong gawin. So hayaan na natin yung mga bagay na yun na ma-enjoy naman nila ng pamilya nila. God bless po sa lahat, pagpalain po kayo.